Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay si Attorney Mathew Velez. Ako po ay isang private na abogado na nagtatanggol sa ating mga korte. Ngayon, gusto ko lamang po na magbigay ng aking opinion o komento tungkol sa nangyayari dito sa ating bansa ngayon. Ito po ay ang pagdakip kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Ano po ang mga issue na lumalabas sa kanyang pagdakip? Ang isa na issue na ito ay ang sinasabi nila na ang nangyari po ay isang kidnapping. Ngayon, kidnapping ba talaga to? Sa aking opinion at sa aking nalalaman sa batas, hindi ito isang kidnapping dahil meron hong warrant of arrest na basihan sa kanyang pagdakip na inisyu po ng I C C. Ang mga kidnapping po ay ito ay walang authority sa gobyerno o sa isang institusyon na may karapatan na mag-issue ng warrant. Ngayon, itong warrant pa ng I C C ay pwedeng ipatupad dito sa ating bansa. Sa aking nalalaman po ay pwede po siyang ipatupad dahil po tayo noong December twenty-eight, two thousand ay sumali sa isang kasunduan ng, ito po ay kasunduan ng napakaraming bansa. Ito po ay one hundred plus na bansa. Ito po ang Rome Statute. Ito po ay ang nagtataguyod o nag-establish ng I C C. Ngayon, itong I C C na to ay inatasan. Bali po itong Rome Statute, ito po ang kasunduan ng mga bansa. Ito po ang fundamental law o fundamental na basihan ng I C C sa lahat ng kanilang ginagawa. Ngayon, ano ba itong mga krimen na pwedeng imbestigahan at hatulan ng I C C? Ito po ang mga serious crimes gaya ng genocide, gaya ng ginawa ni Hitler nang pinagpapatay uh, niya ang mga Hudyo, Hudyo. Ito po ang crimes against humanity. Crimes against humanity, ito po ang nag uh, kanilang charge sa ating dating Pangulo. Ito po Ay kasama nito ay ang crime of murder. So ang uh, kanyang akusasyon po sa ating Pangulo ay itong pagpatay ay naging systematic o planado at ito po ay ginawang polisiya ng kanyang pamamalakad bilang mayor at nang naging siyang Pangulo. Ngayon, sinasabi po ng mga kampo ni Duterte na wala na tayo, wala nang jurisdiction ng I C C dahil lumabas na ang Pilipinas sa kasunduang ito. Ngayon, ang nakasaad naman dito sa Rome Statute na ang I C C ay merong jurisdiction para doon sa mga krimen na naganap bago tayo lumabas sa kasunduang ito. Lumabas tayo sa kasunduang ito noong Marso labing-siyete, two thousand nineteen. Ngayon, ang mga akusasyon na nagcha-charge kay Duterte ang mga, ay ang mga pangyayari na pagpatay na naganap noong November one, two thousand eleven hanggang March two thousand nineteen. Kasi po, nakalagay po sa uh, rules ng I C C na meron pa silang jurisdiction sa mga nagawa ng isang mga krimen na nagawa bago kumalas ang isang bansa sa I C C. So, yan po ang aking opinion tungkol sa jurisdiction ng I C C. Ngayon, tama ba, dumaan ba sa, sa tamang proseso ang pagdakip kay Pangulong Duterte? Sa aking palagay ho ay tama naman kasi pinadaan ho ito sa mga ahensya, sa mga ahensya na merong authority na magpatupad ng batas. Dumaan po ito sa executive branch na pinapamuluan ni President Bongbong Marcos. At ito po si General Torre na ma palagi nilang binabatikos ay ito po lamang ay taga, kumbaga sabihin na natin na messenger o tagapagdala ng balita o pagpapatupad kung anumang uh, order na nanggagaling sa itaas. So, hindi naman makatarungan na binabanatan natin ito si General Torre na gumagawa lang naman ng kanyang trabaho. So, yan lang po sa araw na ito ang aking opinion tungkol sa issue na meron bang jurisdiction o kidnapping ba ang nangyari kay President Duterte. Maraming salamat po.